Pagkalagpas mo nung entrance, yung pagbayad mo ng one hundred, ito na yung bubungad sa'yo. Ayan oh. Ganda oh. Di ba? Yan agad yung bubungad sa'yo. Oh. Tara, tara, punta tayo dun sa cottage saka sa mismong papaliguan natin. Okay. Touchdown na kami sa bahay ni Utol. Oh. Touchdown na. Norzagaray na kami. Ito yung hinanda niya sa amin, no, native. Uy, native. Oh, native. Mm, banat. Kain muna, kain, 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 kain.
Oo, oh, pwede pa.
Okay, almusal muna kami. Almusal namin, ano, uh, ninakaw na native. Sarap, ninakaw na native. Kain. Tapos na kami mag-almusal, mga boss. Papunta na kami ng paliguan. Let's go! Ito yung pa parking area dito, ayan oh. May bayad pala rito, twenty isang motor. Bukod dun sa ano, sa entrance na one hundred, may bayad ka pa ng twenty. Ito yung pinaka-entrance. Pagdating dito, magbabayad ka ng one hundred isang tao, tapos three hundred cottage. Ayan. Ayan kay Manong. Ganda ng ano rito, paligid oh. Tapos lalakad ka papunta sa paliguan, dito ka dadaan, no. Hmm. Di ba? Parang ano, parang kuweba. Oh. Ito yung daanan. Yan oh. Oh. Sa daanan pa lang, sulit na. Ayan oh. Tapos paglagpas mo ron, ito na bubungad sa'yo. Ayan oh. Ganda oh. Oh. Ayan. Oh. Narating din natin yung Justin Bieber. Ganda oh. Ganda rin ng lugar na to oh. Justin Bieber. Ayan oh. May mga activities din dito. Ayan, may nagkakayak. Tapos may nagbabangka. Ayan oh. Pwede kang magbangka. Ayan oh. Oh. Ayan oh, nagbabangka.